Reng, papasukin natin ang ang iyong bahay. Malapit na ang loob matapos. Oh, papasukin natin. Unahin lang na, priority natin loob. Para matapos. At na tayo makapag-tiles na ngayong sunod na linggo. Oh, ito na ang ating wall. Ayan na. Oh. Ito ang salas. Kunting-kunting-kunti na lang ang mamasilyahan. Yun na lang ang mga pagpasok sa uh, may kwarto at aakyat pa kami kaya mahuhuli-huli. Ayan. Ayan. Yan ang ayong ceiling. Oh. Ayan. Ayan. Ang sahig naka-prepare na at tayo magtatiles na sa mga susunod na linggo. Silipin natin na rin uh, uh, kitchen. Yan. Yan. Wall, wall to ceiling. To ceiling. Yan. Yung babang yan, hindi na muna at lalagyan natin ng dirty kitchen yan. Kaya wala yung masilya. Bakan, bakante yan. Yan. Ito na ang salas. Salas. Salas mo ito. Yan. Pasukin natin iyong kwarto. Yung iyong kwarto. Yan. Yung pataas na yan, hawag mo na yan at aakyat pa ako dun. Yan. Ito ang iyong master bedroom. Oh, malabo ang camera. Hindi makita. Madilim. Madilim na. Wala tayong liwanag. Yan. Ayan. Ayan ang iyong C R. Ito yung iyong wall wall in closet. Kaya layuan natin nang makita. Ayan. Ayan. Ayan ceiling. Oh. Kunting-kunti na lang ang loob. Kunting-kunti na lang. Hmm, masusulit na natin ang loob. Matatapos na. Ayan. Silipin natin yung iyong dalawang kwarto. Ari yung kwarto sa kanan. Uh, nalihan na yan. Okay na yan. Makinis na. Hmm, kasama na yung wall and ceiling. Ceiling. Ayos na. Ah.
Oh, ayan, mag-green na ang palayan. <laughs> Kitang-kita na ang green. <laughs> Ayan. Sakit yan. <laughs> Ayun. Kita-kita ang bundok. Magandang tanawin. Green ang kapaligiran. <laughs> Yari naman yung isa. Ayun. Medyo maliwaliwanag dito. Hapon na kasi. Oh, ayan ang ceiling. Ceiling. Wall and ceiling. Oh. Ayan, dumilim. Hapon na eh. Ah. Parang painting ang bintana. <laughs> Okay. Tama na muna ng four minutes. Okay. Hmm. Okay.